Excuse me po. Wala pa akong COVID. Magandang gabi sa inyong lahat at Happy New Year sa atin. At <clears throat> magpapalit na naman po ng taon ang ating taon. <laughs> So, bukas, bisperas po ng Pasko to rin, ng bago, ano ba nangyayari sa... Okay, bukas, December 31, 2020, ay bisperas na po ng bagong taon. So, magpapalit na po yung taon natin at mag-goodbye na po tayo sa year 2020. So, medyo hindi maganda ang ating mga experience in the year 2020, but we have learned so many things na pinaranas po ng year 2020 sa atin. At magpasalamat din po tayo na ligtas po tayo sa mga sakit katulad ng pandemya na kumakalat sa ating mundo itong taon na to. At lagi po tayong mag-iingat lagi. So, pang-ilang na po nating pagsasama ito sa regarding sa on TIN verification natin, pang 11 na po. So, pang 11 times na po natin mag-TIN verification na naudlot lang po dahil po nagkaroon po ng aberya dahil po nag-down po ang aming internet at bumalik lang po siya noong December 26 yung ating internet. So, welcome sa mga bagong pasok po sa ating live stream at maraming salamat. Kung kayo po ay nakatawag dito, kung kayo po ay nakalista po sa ating listahan po dyan, so apat lang po ngayon ang ating i-verify. Pero kung wala po sa inyong, wala yung pangalan ninyo, ay pwede po kayo mag-comment sa ating comment box para at least kayo po ang ating priority na i-verify po sa EBIR offline application. Okay, so sana ligtas po tayo bukas sa mga at avoid na po yung mga paputok na malalakas po. Salubungin po natin ang year 2021 ng isang magandang buhay at magandang ano pa maganda. So sana maging maayos po ang 2021. At yung mga hula-hula ng year 2021 ay palitan po natin ng maganda. Yung mga bad o mga bad vibes na yan ay palitan natin ng good vibes. So okay. So ang ating apat na i-verify today, this night is number 1 is Jeanne Hallasgo, Monicc Casilang, Michael De La Cruz, dalawa po yung TIN number niya, and Arnold Leonor. So kung andito po kayo, Pa-comment naman po kung andiyan po kayo. Hello po sa ating nag-iisang viewer po yan at itutuloy po natin kahit po ikaw po ay nag-iisa yan. Okay, so kanina po nag-live po tayo regarding sa PhilHealth contribution, yung increase monthly contribution na mangyayari by next year, 2021. Mag-i-increase po siya ng 5% from 3% to 3.5%. So, mag-expect po tayo na tataas po ang minimum contribution ng PhilHealth. Okay guys, so pwede na po natin umpisahan dahil kung apat lang po ang ating i-verify ay medyo maikli lang po ang ating oras na gugugulin po sa TIN verification. So, dito po sa ating EBIR offline application, malalaman po natin dito yung ating tax identification number kung na-verify o na-register na po sa BIR system. So, ganito lang po yan. Kapag kayo po ay nagpa-assist through online o Facebook, sila po ay nag-generate through electronic BIR system o yung EBIR system. So, paano po ba ito? Kapag nag-generate na po yung tax identification number, yung 12 numbers na yan o 12 digits number na yan, ito ay computerized generated na po. So, wala na pong uploading na aasahan po dito dahil po system na po ang nag-generate at ibig sabihin, register na po sa system ng BIR to. Kaya kung sasabihin po ng ating mga kapatid na nag-a-assist po through online Facebook na sasabihin pa nila na meron pang days of uploading po yan, eh wala po yun. Dahil more on online system na po tayo o technology, upgraded na po tayo dito. Wala na po dito yung mano-mano na i-encode na ang ating mga BIR personnel dahil si computer na po ang nag-generate ng ating tax identification or 12 digits number. Okay, umpisahan po natin sa una kay Miss Jeanne Hallasgo. Si Miss Jeanne Hallasgo na may TIN number na 305 083 431. I don't know bakit may 044 doon. May branches ba siya? So Miss Jean, paki ano lang naman kung sakaling baka mali lang yung pagkakakopy ko ng iyong TIN number. Okay, Miss Jean 305-083-431.
Okay, so ay yung TIN number ay wala naman pong lumabas sa invalidate o invalid na iyong ang number, kundi correct naman po ang iyong tax identification number and register po sa ating BIR system. Okay? Next ay Monicc Casilang. Monicc Casilang, ang iyong TIN number ay 381-038-563. Okay? So valid naman po ang iyong tax identification number. Si Michael De La Cruz. So siguro mukhang busy ang ating mga magpapavalidate ngayon dahil nga sa naghahanda po sila ng mga kanilang ihahanda bukas. Prepare na po nila bukas para hindi na po sila masyadong mag-hold. At naiintindihan po natin. At i-verify na po natin yun whether wala sila or andito dito. Okay, Michael De La Cruz, ang iyong unang tax identification number ay okay. Register po sa ating BIR system. Ang pangalawa naman, kung sakali sa kasamahan mo to, i-verify po natin. BIR system or recorded naman po siya sa ating BIR system. Michael De La Cruz. Arnold Leonor. Si Arnold Leonor, ang iyong TIN number ay 349-508 and 242. Okay, so ang ating apat na taxpayer na nagpa-verify ay wala naman pong problema sa kanilang TIN o tax identification number. Okay, so yon. Hanggang dito na lang po tayo. Kung wala naman po tayong question or kung sino ka mang nag-iisang viewer, kaway-kaway po yan. Baka hindi ka pa po nakakapag-verify ng iyong tax identification number. Okay guys, so bukas, siguro, ang gagawin lang natin bukas, yung mga memories ng year 2020. So pero hindi na natin ila-live yun. Gagawa lang po tayo ng isang video regarding or the memories of year 2020. Hindi naman siya related sa ating content, pero masarap din balikan yung mga nangyari sa 2020 dahil halo-halo, merong magandang natutunan, meron din na kailangan nating natawag dito, magandang natutunan plus yung mga bad experience na naranasan natin itong taon na to. So, magiging aral na rin po sa atin dito, and also yung mga government ng bawat mundo o bawat bansa ay magiging handa na rin po sa bawat phenomenon or pandemic or ano mang sakuna na yan. Okay guys, so hanggang dito na lang at kung kayo ay na-late, pwede nyo po i-comment dyan sa ating comment box. Pero siguro, isa next live stream na po natin i-verify po yan. Okay guys, so maraming salamat. I'm your host, Paulo Garces at this channel. Saying goodbye at ingat po. Maraming salamat po. See you on my next live stream. Bye.